Paano nga ba ina-adjust ang ilaw ni Honda Click o yung kanyang headlight? Paano ito itinataas or ibinababa? So sa video na ito, ituturo ko kung paano ito ibinababa o itinataas gamit lamang ang screw. Siguro guys, hindi lang din ako yung nakaranas nito, no? Siguro lahat tayo na naka Honda Click, yung mga wala pang uh, pangkabit ng mini driving light sa mga motor natin. So talaga nahihirapan tayo pagdating sa kalsada, lalo na pag medyo madilim na yung daan. Lalo na pagka may kasalubong ka na mas malakas yung ilaw. Talagang mawawala na ng silbi yung headlight natin pagka ganun, no? So ngayon, may nakuha akong idea, share ko lang din sa inyo. So kasi ang mga ilaw natin talaga, medyo mataas talaga siya. Nung kinuha ko kasi siya sa kasa, medyo mataas talaga yung ilaw niya, yung headlight niya. Kaya ang gagawin ko, uh, medyo iyuyuko ko siya ng konti. Taro, tapos para yung high beam niya, pag ginamit ko, medyo nakababa ng konti. Para kahit papano, nakatulong siya dun sa ilaw niya pag naka low beam. Yung nakakita kasi ako ng ganun, akala ko naka high beam siya, nakasalubong ko. Pero nung tiningnan ko, nakatungo lang pala yung headlight niya, pati yung high beam niya. Para magamit niya siguro dahil rider nga siya, hindi deliver. So, ang gawin natin, lagyan nyo muna ng palatandaan yung ilaw. So, buksan nyo yung high beam, lagyan nyo siya ng tape. Tapos, yun ang gagamitin yung basihan para ma-check kung tama na yung ilaw nyo. So, punta kayo dun sa ilalim ng headlight. May makikita kayo dyan guys. Yan, nasa may ilalim. May makikita kayong parang tornilyo. Ayun o. I-zoom ko. Ayan. Yung parang may mga ngipin. Ayan, nakikita nyo guys. So, yung mga ngipin na yan, yan yung gagamitin nyo, gagamitan nyo ng screw. So, ang gagawin nyo dun sa screw, ipapasok nyo dyan sa ngipin na yan. Di ba yung screw merong mga ngipin din yan? So, yun yung gagawin nyo. Uh, lalagay nyo siya dyan. Tapos, ayan. So, yung screw. Yan yung gagamitin natin para maibaba siya dito. Duwala ko dyan ilagay. Tara, simulan na natin guys. So, ang target ko, ibababa ko lang siya ng konti. Konti lang kasi uh, okay naman na sa akin yung ilaw niya. Ibababa ko lang ng konti lang. So, pipitan na, pipihitin natin siya guys ng pakanan. Pag ibababa natin siya, pakanan yung baba natin. Tapos, i-monitor nyo kung bumababa siya. So, try natin na. Yan. Pihitin nyo lang guys na pakanan. So, ayan. Pihitin natin ng kanan. So, mapapansin nyo guys, nakikita nyo ba? Bumababa siya. Oh. Bumababa siya paunti-unti. Pakanan yung pihit ko dyan guys ha. Pakanan. So, pagtingin nyo, okay na. Ayan, nawala na yung tape. Kung mapapansin nyo, okay na. Pwede nyo na Tigil doon. Tapos i-check nyo na lang mamaya pagka sa kalsada kung okay na sa inyo. Tapos adjust nyo na lang ulit pagka medyo na, nakulangan pa kayo, ibaba nyo na lang. So kanina yung tape na yan nasa baba ng ilaw, di ba kanina? Ayan o. So ngayon, uh, nasa gitna na siya ng ilaw. So bumaba na siya. So ganun lang guys. So subukan nyo din guys para kahit papaano makatulong din sa inyo kung same tayo ng problema pagdating sa ilaw ng mga motor natin. So mga sa mga naka Honda Click. I-try naman natin ngayon guys yung patingala naman. So ititingala naman natin yung kanyang headlight. So ang gagawin nyo lang ay pa counterclockwise naman, pakaliwa. Yan, para umakyat siya o umangat siya. Kung medyo nababaan kayo, ibalik nyo lang siya sa dati. Pakaliwa naman yung ikot. Ayan. So kung mapapansin nyo, umaakyat na siya. Ayan. Kanina yung tape nandun yan sa gitna. Ngayon, bumalik na siya. So ganun lang guys, no, kung paano magtaas baba nung headlight. So kung saan kayo mas komportable, kung saan sa tingin nyo mas okay na yung buga ng ilaw nyo, medyo mataas o mababa. So ganun lang yung gagawin nyo guys. At yun nga guys, bago matapos tong video na to ay gumawa ako ng sample video uh, para i-check kung may pagbabago nga ba dun sa ginawa natin kanina. Uh, based dun sa observation ko ngayon, uh, mag naging maganda yung uh, pag-adjust ko nung ilaw kasi bumaba na siya, tapos medyo tingin ko mas maliwanag siya compare dati. Tsaka yung high beam niya, uh, kitang-kita ko na na meron akong high beam compare dati talaga nakatutok talaga sa taas. So sana may natutunan kayo kahit konti dun sa shinare ko na video, o sana makatulong sa inyo itong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood.